Yun, good morning mga bay, mga Jaylords. Isang magandang araw po sa ating lahat.
Patingin
At ngayon po ay uh, nahila na namin yung fish trap, mga fish trap. Yan. Ang huli natin ay yan, katambak, dalawa katambak, tsaka may patay, namatayan kami ng ano mga bay, mga Jaylords.
isang katambak at may patay. Namatayan kami.
Isang malaking mamsa. Laki sana. Sayang. Pero okay lang.
Kabawi.
Ah, may pumalit naman na isang malaking lapu-lapu mga bay. Ang daming umang oh. Yan. Ito mga bay oh, lapu-lapu na naman ulit oh.
Paborito ko.
Dito na naman ulit sa Panggangan Island. Daming lapu-lapu dito oh. Yan, laki. Nasa siguro nasa three kilos to mahigit.
Tres.
Mga bay. Kukunin na ni Jonard yung ano, lapu-lapu.
Hmm.
Maya pag ano, pag matapos siya mag magtali dito sa kabila.
Sarap naman yung umang oh, mga ka-Jaylords.
Yan, mga ka-Jaylords, paborito to ni Sir Manuel.
Pampulutan.
Umang, paborito. <laughs> Umang susan ba, umang susan.
Pampulutan. <laughs>
Yan. Sarap yan mga bay.
Umang.
Hindi yan, hindi yan umang sa sa yuta.
Mama.
Umang yan sa dagat.
Yan, kunin ko na mga ka-Jaylords.
Kunin na ni Jonard yung lapu-lapu ka-Jaylords. Yan. Gaksa para di kabuhi na.
<laughs>
<laughs>
Ay, wag, wag ka munang gagalaw ha.
Laki. Maliliit konti dun sa ano, lima limat kalahati nung nakaraan ng nakaraan.
Limang kilo.
Dito din yung banda mga bay.
Ito rin, ito.
Kapatid niya siguro to.
Siguro.
Kapatid. <laughs>
Siguro kapatid.
Kapatid niya to. Laki mga bay. Abot pa siguro na apat yan, Nard. Ah, video Nard ah. Professional. <laughs>
Langkat sila.
Walang katakot-takot si si Jonard pag ano ng isda. Ayan. Ayan, picture taking. Picturean natin. Yeah. Ah, na. Na-picturean na. Pang profile.
Hmm.
<laughs> Laki. Yan, mga bay.
Salamat Lord.
Maghila na naman kami mga bay. Tinali muna namin yung karugtong. Kasi kinuha muna namin yung lapu-lapu. Baka mauga, mga bay. Uga mga bay, mauga.
Baka
May dalawa mga ka-G-Lords. Dalawang lapu-lapu. Karugtong kanina sa isa. Yan, ka-G-Lords.
isa.
Nagluon.
Ang isa.
Yan, isa. Yung isa doon. May isa doon sa styro.
Ito. Isa. Ito ang kasama niya.
Siguro magkapatid to sila. Igagaw.
Hmm.
Hmm. Yan, kukunin na ni Jonard ka-G-Lords yung dalawang lapu-lapu.
Sabik ng mayakap.
Nag Nagluon. Nagluon sila mga ka-G-Lords. Magkapatid siguro to ka-G-Lords. O magka-M L ba?
Hmm.
<laughs> M L.
Kasama sa laro.
<laughs>
Savage.
Mga Team Savage.
Sabi ni Ungi, nagsawa na siya sa Savage.
Laki ah. Ito si isa nasa, ito siguro nasa two point seven.
Sabi ni Tony Elorde.
Ito, ganito yung na,
Una.
nung una eh, yung apat.
Hmm.
Ganito sila kakalaki, yan eh. Mga two point five, two point four. Ito siguro malaki to eh. Nasa two point seven to. Ito two point five siguro to. Laki oh. Yan, nagwala pa mga ka-J-Lords. Yan, si Jonard, picture taking na lang si Jonard oh. Nag-smile pa. <laughs> Model, model sa Pugapo.
Pasok. Pasok.
Pasok sa styro. Ah, puno na. <laughs> Puno na. Wala pa.
Malapit na.
Madagdagan pa ng apat.
Sana.
Sana. Sana may, may dagdag pa.
Sana may kasama pa.
Pero uh, ito, sobrang blessed na namin dito.
Hmm. King blessing na to.
Pero pag meron pa, edi tatanggapin natin.
Tatanggapin. At magpasalamat.
Pasalamat tayo. Pero ito, ano to, jackpot na to sa amin. Aking pera na to sa amin, mga ka-G-Lords. Kahit isa lang ganyan, no? Smile na kami dyan.
Hmm.
Ganyan. Pera na yan eh. Nasa, ano na yan? Mahigit isang libo yung isang ganyan, isang piraso. Siguro nasa one thousand, ah, pag mabenta yan, mga one thousand five hundred, ganon.
Hindi magpahawak.
Hindi, wala na, pera na.
Ayaw magpahawak.
<clears throat> Naglu-, ang liit lang ng ano namin, fish trap namin, pumasok sila. Nang nakaraan, five point five, pumasok. Dalawa sila. Yung isa, two point three. Ah, laki. Dami siguro to, yung ganitong lapu-lapu. Dito sa ano na to, spot na to. Ano? Ah. <laughs> Baby shark.
<laughs>
<laughs> Pasok.
Pasok! Pasok natin.
Pasok. Magpalamig ka dyan kasi mainit yung ulo mo.
Mainitin ang ulo.
Hindi na yung mainitin ang ulo. Kaya lagyan ng ice yan para lumamig yung ulo.
Bibi shark, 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 shark.
Yan. Thank you Lord sa mga blessing na ibinigay mo sa amin.
Kapit na.
Thank you Lord. Thank you Lord.
Paus. Napaus.
Ha?
Napaus na.
Na-pause?
Hmm.